Andito po tayo sa Silunay ngayon, isang barangay na malapit sa dagat. Dadalhin natin ito. Charang. Ito yung bigay ni Mister Lubang, yung nagpunta sa bahay ng isang araw. <coughs> Excuse me. Ibibigay nito kay Tito Banjo. Si Tito Banjo yung ating dalawang beses ang nakapanayam tungkol sa kanyang sakit na kinatatakutan ko na baka mapapunta rin tayo doon. Ang kanyang pagkakaroon ng Parkinsonism. Yun, sana naman huwag tayong dumiretso doon. And titignan natin ang kanyang ano, progress, ang kanyang development. So ito yung fish oil na pinabibigay ni Mister Lubang. Actually, umiinom din ako nito. Maganda raw ito sa katawan. Nawala na si Joseph. Ayun, si Joseph. Hinahanap pa rin ang bahay ni Tito Banjo.
Patatlong araw ko na itong mapapalsin. Yung nabalik na ano, hindi ko maituwid.
Ano yan? Ano yan?
Yung nabangga sa akin, tapat tatlong araw, para bagang nabalik, hindi na uh, ulit may ano. Kina, hmm, kinakaw na si Ninong.
Eh, masakit? Masakit ba? Eh, nasan daw?
May sarili na palang bahay si Ninong.
Ah, so papasok pa doon.
Oo, eh, hindi daw kasya yung kotse.
Ay, lalakarin natin?
Ay hindi, kinakaw na ng kanyang pamangkin. Ito, kapatid ni Ninong Banjo.
Ah, okay. Ah, kapatid.
Tita, ilang taon ka na?
Ah. Ayun, nananahi ng ano. <laughs> Lambat.
O, sige. Upo kayo din.
Ang nanay ko ay eighty-three ay nadulas.
<laughs> Ah, galing.
Hindi na, hindi na siya, uh, hindi na siya, uh, ayaw na niya bumangon, ayaw na niyang ano.
Alakad.
Ah, kapatid ni Tito Banjo. <laughs>
Mm-mm. Pero nawala ang nanay ko ay ninety-three, wala siyang sakit.
Mm.
Ay, ano ba yung inyan din eh? Ano po ang tawag diyan?
Saan?
Ayan, sa harap konti.
Yan yung mga exist na ano.
Ha?
Ewan ko. <laughs> Ako meron nga nito.
Ay, hindi niya pinatingnan sa doktor yan.
Hindi na. <laughs>
Ah,
Kaya na siya.
Wala yan. Ang nanay ang dami binigyan noon.
malaki ano.
<laughs> Ay, meron eh.
Ah, parang ikaw ay meron din, ano?
Oo.
Nasaan na nga yun? Hindi sa mukha.
Yan, wala na.
Ay, ari yung bukol.
Ah, eh, eh,
Oh. Meron siyang bukol din eh, ano?
yan daw ay wag alisin na uh, sa ugat lang yan. Pag stress, pag bala, uh, maraming iniisip, lumalabas yan. Dalawa kami, ang kapatid ko naman dito.
Ay, sa likod meron pa? Parang meron pa sa likod mo sa batok.
Ito to.
Ay, ari, ayan. Ayun, oh, meron siyang bukol dito. Hindi ka natatakot ba, ha?
Ay, wag daw alisin. Hindi ah.
Kaya baka ng akin din eh.
At actually, malaki po yung bukol.
Kaya nga nakakaya ko masana eh.
Ayun, oh.
<laughs> Mag makuha ng baro ko di.
Malaki, ha? Ah. Ay, hindi man, oh, cute naman tingnan.
<laughs>
Oh. Ang mahalaga, hindi siya, ano, kailangan malaman nyo na rin kung hindi siya masama, kung hindi makaka...
Hindi.
Hindi.
Hindi naman nasakit.
Ang nanay maraming gano'n eh.
Ay, oo, oh, ay, mas...
Hindi nasakit yan.
Ay, may nagpabigay ho na rin kay Banjo, isang dating teacher sa Divine, ay kailangan din daw niya rin fish oil.
Mm-mm.
Ayan, fish oil.
Ah,
So, ibibigay ko po ngayon.
Laang.
Kaya, ba't mo tanong kasi?
Baka nangangatbit bahay.
Wala raw, oo.
Patay naman kanyang cellphone.
Kaya, ay siya lalakad na ho kami.
Mm-mm.
Thank you ho.
Mm.
Ay, ano, iiwanan ko na lang, ano ha? Pakiabot na lang ho sa kanya.
Kasi no, oh, ikaw ang maibigay.
Ayan. Si Robert ho, si Robert.
Oh, si Robert.
Tito Robert.
Okay po, thank you po. Ayan. Masarap yan, siyempre. Tatlo to, tatlo.
Alin po, Taron?
Ah, ano kayo?
Banana peel.
Sinulbot, sinulbot.
Excuse me.
Ayan. Thank you. Kainin na natin. Ayan, ito sa akin. Gusto ko kasi lubsak malambot. Okay na kayo na niya.
Dito!
Itong gusto natin. Ayan na, marami nang nabili.
Merienda time ngayon.
Kunti palamig.
Ilan po?
Hop. Tatlo, tatlo, tatlo. Mm. Mm.
Hmm.
Tatlo ko yung palamig.
Yeah. Hop. Yun. Thank you.
Alam mo, ang nanalo ngayon? Tres nineteen. Ang nanalo ay dos nineteen.
Hindi pa hawak mo. Ah, sure.
Kaya meron din kayo sa YouTube, kuya.
Mm-mm. Robatology din, Robatology. Ayan, papunta po tayo sa Memorial Gardens. Alam niyo, love na love kong makasama yung mga anak na nagmamahal sa kanila kanilang mga magulang. At ito pong si Joseph, pag itong si Chito, ayan, ay mapagmahal sa kanilang parents. Sa totoo lang. So, bibisitahin natin for the very first time ang puntod ng kanyang ina, ng nanay ni Joseph.
Punta dito.
Maganda pang mas yayamanin, mare.
Okay, dito tayo.
Oh. Nakamasolay ba kayo, mare?
Hindi.
Ah, bakit?
Sana yung kay Marie Queen. Sabi ko niya, nabibigla siya. Huwag muna. Namatay si Leos noon.
Kaya ko po kasi kung bakit tinanong ko nakamasoleo sila. Kasi po sila ay ano, old rich. Yun, ang Arellano family. Ayan.
Dito kami
Pwede ko ba ikwento, mare? Marami pong lupa na hanggang ngayon po'y hindi pa malaman kung sino may-ari sa kanya magkakapatid ng kanilang mga magulang. <laughs> Parang ganun. Parang pinag-aawayan pa.
magtatamblingan.
Char. Ang alin?
Dito kami magtatamblingan na.
Aba?
Ito ang gusto ni Maricris bilhin. Ito nasa unahan. Ayaw muna ito pagbenta. Gusto yung mga nasa likod. Kaya yung namatay si Leos, ko, Maricris, deserving si Leos na bigyan lahat niyan dahil siya naman lahat na nag-provide yan.
Tama, tama.
Good provider kasi yung aking bayaw.
Ah. Ayan, para mga bahay.
Oo.
Oh, di pa para mga mansion. Ayun.
Bautista.
Ay ngayon, ang gusto ng ipagbenta muna ng may-ari ng ano ay yung mga likuran. Doon muna ubusin.
Oo.
Eh sayang naman kung pagagandahin mo tapos nasa likod ka.
Ayan.
Oh, itong isang ito. Kanino kaya, Ari? Oh, yung isang yan, oh, bonggang-bongga yung isang yan, oh.
Lalo na yung tinutumbok natin, inay, bahay na bahay.
Ah, Ari, isang ari, ano? Oh, bahay na bahay. So, dito ay lubog.
Ah, bahay na bahay.
Dati dito yan.
Oo, lubog.
Lubog sila, oo. Hindi kaya sa amin na parang ano, na nakaumbok.
Lubog din, pero may konting umbok. Ano?
Oo.
Oh, ito, Tito Joe, Tito, ano, kaya mo to?
Alin? Ay, si Joel!
Mm-mm.
Joel, naku, hindi na kami nakapunta sa iyo. Kaibigan namin ito.
Ito, yung sa tatay, kinuha na namin sa Chinese Cemetery, dito na namin dinala.
Ano?
Yung sa tatay, kinuha, kinuha na namin sa Chinese Cemetery.
Chinese cemetery. May Chinese po, may Chinese blood po ang kanilang ama.
Ayan.
Ito po ang nanay ni Joseph at yun ang kanyang ama. Hindi ko na inabot ang ama niya, pero yung ano na. Ay, si Edna!
Oo. Edna.
Yung kapatid ni Joseph, naku. Edna, ah.
Si Leo.
Rest in peace. O si Leo, ma ma bayaw niya, bayaw.
Asawa ni Maricris. Ito.
Sino to? Hello po. Hello? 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 Ah, si Ma'am ano? Yeah, hello. Hello, Ma'am Ria. Nandito lang po kami sa ano, sa sementeryo, sa nanay ni Joseph. Ayan, ah, dito po sa Calapan. Ka, ka, nanay ng aking kaibigan. So, nandito kami ngayon sa sementeryo, dinadalaw lang po namin. Yung po M R I? M R I? Ah, okay po, opo. Sa ano po yun? Ako nakalimutan kong pangalan. <laughs> Mamaya.
Opo.
Yung tumawag sa akin si Miss Ria, isa siya sa mga masugid kong taga-suporta at um, yun, yung isa sa mga nagpadala sa akin ng tulong nung kasagsagan ng aking pag, ano, pagka-hospital. Yun. Hello po sa inyong lahat sa mga taga-Amerika. Okay, so nandito tayo sa lumang bahay. Ay nako. Miss ko ang inay. Super. Ay nako. Ang hirap na walang mader. Mm.
Kaya nakakaano talaga, nakakatuwa yung buhay pa mga nanay nila. So, yun, natutuwa ako. Naliligayahan ako para kay Richard, kay Banak, kay Chito, si Joseph, eh, kagaya ko na wala ng ina. Sumali natin lagi ang ating mga magulang. Ilang beses kong sinasabi ito. Ano man, ano man ang nagawa ng parents sa'yo, hayaan mo sila. Basta ibigay mo ang pagmamahal, respeto, pangunawa, at pagpapatawad. Huwag mo nang hintayin para magulang pa yung mauna. Kahit pa sabihin siyang may kasalanan or what, unahan mo na. Mm-mm, tayo na magpakumbaba. Kung may mga toxic relationships dyan, hindi naman natin nilalahat na talagang super close yung mga, mga magulang, pero yung, I mean, yung, yung anak at magulang, because may mga, sa personal kong karanasan, may mga kilala kong talagang halos wala ng pagmamahal na namamagitan sa isang mag-ina. Siguro merong namaong galit sa pagitan ng dalawa. Ay, nako. Maraming humihingi sa akin ng payo, o hindi na payo, ng suhestyon o ng ano baga, ng opinion tungkol sa away ng magulang at ng anak. Or away ng anak at ng kanyang nanay in particular. At sino pa ba ang papasok sa ating isipan? Sino pa ba ang iisipin ko na nire-request ninyo na dakdakan ko? Kundi ang ating Olympic hero na si Carlos Yulo at ang kanyang ina. Isama na rin natin sa side ang kanyang <laughs> girlfriend, ang girlfriend ni Carlos, at ang kanilang ama. Halika, buksan natin ang ilaw para madilim. <laughs> Okay. Maliwanag na ba ga? Ayan. Nagawa ko na to sa Facebook pero syempre iba yung timpla pagdating sa Facebook, pagdating sa YouTube. Kalma lang tayo, kalma. Now, hindi magandang tingnan sa isang anak. Dumiretso na tayo. Hindi magandang tingnan sa isang anak ang ibuyang-iyang pa sa publiko ang nagawang pagkakamali ng ina. Sa parte ni Carlos Yulo, parang ganun nangyari. Nahanga ng lahat sa kanya. Na nakafocus lang siya dun sa kanyang Olympic hunt for gold. Pero sumagot pa. Oo, sumagot pa. Na nawala pong ganito ko, ng ganyan na hindi alam kung saan napunta. Aba ay, aminado naman na na may kasalanan ng ina kasi humingi na nga ng sorry, di ba? Hindi man maganda yung datingan ng sorry na parang may pa-press con si Mayor at kung ano-ano pa. Andun pa rin ang katotohanan na bumaba ang iyong ina para gumawa ng paraan na ipulalas ang kanyang paghingi ng paumanhin sa kanyang mga nagawang pagkakamali o sa kanyang nagawang kasalanan. Hindi ko pinanghahawakan ang desisyon ni Carlos na magsalita sa media or sa TikTok. I think sa TikTok siya unang naglabas ng kanyang saloobin. Na nasa likod niya ang kanyang uh, well-loved na jowa, well-loved ng sambayanang Pilipino. <laughs> Tama ba ako? Okay. Na parang siyang tipong, go push, labanan mo, ipahayag mo, ganyan. Na sinusuportahan naman ng ilang mga dokumento at ilang mga post na may mga chat nung girl na, uh, ha, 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 ha. Sabi ko kay ano, labanan niya, ganyan, pakita niya kanyang, parang ganun. Na parang siya yung nagpo-push. Ano lang to, haka-haka lang natin, ay, hindi naman tayo pwede maniwala ng one hundred percent sa mga nababasa natin. Ako yung isang taong ganun. Mga nababasa natin sa social media or mga nakikita natin sa video sa social media. Dahil hindi naman natin alam ang kabuuan, puro mga kalahati lang napapanood natin. Di ba, meron mga galit na galit na pero naudyuan lang pala or nadala ng simboy ng damdamin dahil sa isang bagay na hindi naman talaga siya pinagmulan, di ba? May mga ganun. So hindi talaga napapaniwala dyan. Pero malamang sa hindi ay yun na rin. <laughs> Parang totoo. <laughs> Na siya yung ano, parang kaya niya kontrolin si Carlos. Because most probably, she's been there supporting him, always guiding him, always giving some inspiring words sa buhay, mga quotes. And alam mo naman ngayon, mga kabataan, magagaling na sa mga quotes. Magagaling na para mga, kumbaga sa atin, para mga guidance counselor ng <laughs> pegs. Kasi nga, yung mga nakikita at mga napapanood nila, binibigay naman nila ngayon sa social media na parang sila yung may-ari ng mga quotes at ng mga pangangaral na binibigay nila. So, nagmumukhang magagaling talaga. Yung, yung iba sa kanila, yung, kasi kalimitan naman magagaling talaga, lalo ng mga Pinoy. Magaling talagang bumukat, magagaling mga kaisipan. Pero ayon sa ating ano, sa mga nakikita natin, sa nararamdaman natin, parang yun nga, parang meron siyang pushing power. <laughs> Kay Carlos, pushing power. Ang punto nito is, wag mo na makialam hanggang di pa kayo mag-asawa. Diba? Diyan ka lang muna sa tabi. Hindi yung nakikimali-mali ka na agad, na nakikipaglaban ka na agad. Yun ang nga basa sa ating mga nakikita. Hindi man to talaga one hundred percent na totoo. Pero yun nga, feel natin na parang totoo nga na yun na rin yun. So wag muna. Hindi pa naman kayo kasal, hindi pa kayo magjowa, hindi pa kayo mag-asawa. So, ganun lang. Hayaan mo silang maayos ang kanilang gusot. Andiyan ka para magpayo, pero wag mo nang isa social media pa yung mga gusto mong sabihin o yung mga... Kasi kung hindi man totoo, mamimisinterpret ka lang. At kung totoo naman ito, ay di magiging kontrabida ka sa mata ng lahat because ang kinakalaban mo ay nanay. Ang nanay, kagaya ng sabi ko kanina, ano pa man! Mahalin natin ang ating mga magulang pag wala na saka tayo magngangangawa, saka tayo magbibigay ng papugay, papuri, mayat maya ang bulaklak. Diba?
Hanggat buhay pa lang, ibigay na ang lahat. Ibigay ng lahat ng pag-unawa at pagpapatawad at pagmamahal. Huwag na natin hintayin pang sila na humingi ng pagpapakumbaba o ng pagpapatawad. Alam mo yung lumalabas na hero, kagaya nga nasabi ko sa Facebook, meron tayong Facebook version ha, ang ama. Kasi wala kang, wala kang narinig na anger laban sa kanyang misis. At laban din kay Carlos Yulo, kung may nasabi man itong hindi maganda sa kanyang ina, basta ang sabi niya, ay lang, pagkakaalam ha, baka may mga bago na, ay, maayos din yan. Na may pera lang, magkakasundo din naman. Ganon. So, maganda. Parang ano siya, uniting force para may saayos ang kanilang pamilya, which is basically talaga, dapat sa kanila na lang. So yung nga kay Carlos Yulo, dapat ay hindi na siya sumagot doon kasi okay na, hero na nga siya ha. Sa sports, hero pa rin siya dapat sa personal na buhay na nanay ko yan, ano man ang pagkakamali, igagalang ko yan. Wala kayong marinig sa akin kahit konti. Ganun. Eh, nagsasalita pa ng ganun. Dapat kinausap na lang na kahit doon pa man. Yung hindi kahit hindi ngayon, kahit nung una pa man na, Ma, kailangan ko yung pera. Ba't naman ginastos nyo, pinakailaman nyo? So, naman, mama naman. Di ba? At least kayo kailan nagkakarinigan. Di ba masamang ibulalas mo yung, yung nararamdaman mo sa magulang mo na feel mo ay hindi magandang ginawa. Pero wag na yung sa, sa media pa, sa social media pa. And maraming doubts na malamang na hindi ginawa ni Carlos Yulo yun kung siya lang mag-isa. So, lumalabas si parang evil niya sa likod yung girl Lalo. Di ba marami ng memes ngayon? <laughs> All in all, wag nating husgahan silang lahat. Mag-wish na lang tayo ng kanilang uh, ikagagaling as a whole, as a family. At sana hintay muna nitong si girl na makasal sila. Ay kahit nakasal na sila, ay dapat wag masyadong, diba? Huwag ka masyadong makimali-mali sa problema nilang pag-iina na marami pa makakarinig. So, doon lang tayo. Hindi ko kinakampihan ng nanay ni Carlos kasi may nagawa ngang mali kay Carlos. Pinaghirapan naman yun ng bata. Pero wala man tayo nakitang bumili siya ng mga mamahaling Prada, mga mamahaling ganito. May, may nabiling may, may nabiling house and lot na hindi pala para sa kanila, kundi tagon-tago dahil para sa kanyang maybe may bagong jowa. O, diba? Wala naman mga ganun, boyfriend or something, walang ganun. At ayon sa mga nakita natin mga photos, at ayon sa salaysay na rin ng mga kapatid na parang wala naman, di ba naging ganun kasama na parang pinabayaan sila, na hindi sila iniintindi, walang, parang walang ganun. Nang wala namang pagpapabaya dito, pagpapabaya daw, na paggastos dito mayat maya, paggastos dito. Mga ganun, wala naman eh. Na parang sinasamahan pa nga siya sa mga training at parang, parang as a whole, hindi naman nagkulang yung ina. Siguro may nagawa nga lang isa o dalawa, maybe tatlong mali. Okay na lang yun. Pero yun nga dapat hindi na inilabas sa social media. In-interview itong ina, di syempre maglalabas naman ng saloobin.
Ay, ikaw naman, pag pangkaraniwang tao ka, hindi mo naman iniisip na magiging ganun kalaki. Na magsasabog, mag-i-explode ng bonggang-bongga sa social media ang sasabihin mo. Siyempre, habang in-interview ka, hindi mo masyado naiisip yun. Teka, saan makakarating ito? Makita ka ito sa T V Patrol, sa ano, teka, kami kasi kami lang, siya lang at saka, at saka, siya lang at saka ako eh, dito sa bahay ko. So parang, maybe she, she never imagined na magiging ganito kalaki ito, nalolobo ito ng ganitong kabongga. So, yun. Past is past. May mga nagkamali. Dapat may mga patawaran na. At dun sa pagsasabi niya na napatawad na niya, parang, parang hindi ko ma-feel. Ako lang siguro. Personal opinion to ha. Once again, hindi masama si Carlos kasi hindi naman natin alam ng mangyayari. Pero dun sa kanyang pagkasalitang yun, ang simula pa nung pinapasalamatan niya ang kanyang mga ama at ang mga anak, yun ay automatic na diretsohang pagbibigay ng sakit sa puso ng ina. Parang tinutusok yung ina doon, di ba? Na binabati ko ang aking ama at aking mga kapatid, aking mga kapamilya. Maraming salamat sa suporta. Diba? Kasi yun ba, banggitin mo na lang nanay mo, kahit sabihin natin na plastikan mo na lang dahil may social media, go lang. Nanay mo naman <laughs> yun. Kung di mo talaga maiano, at least, diba? So kaya rin pumutok yun, hindi lang dahil doon sa interview, kundi doon sa action din ni Carlos, nag-trigger yun, siyempre. Diba? So malamang, hindi ko lang kung alin na una, pero in one way or another, ganun yun. Nagkapatutsadahan na sila. Hindi na dapat mangyari yung patutsadahan. Dapat okay na lang yun sa nanay niya. O sige, sabi mo lahat yung sama ng loob mo, na i-media mo, okay. Mali ka, mama, mali ka. Pero huwag mo na sagutin. Sa bahay na lang. Alright? Hindi ko alam kung tama ako or mali ako or maraming kakampi sa akin or maraming aangal or what. Pero so far so good sa Facebook, may isa lang na umangal na nakalimutan ko na. Pasanay siya sa aking perception at sa aking general opinion about this issue. Pero ganun talaga, democracy, my dear, democracy. So, the bottom line is, mahalin natin ang ating mga magulang at kung meron man nagawa ang ating mga magulang, ay sarili na lang natin. Tayo na ang bumaba at mag-adjust. Kasi nanay naman natin. Hindi ibig sabihin na nagpakumbaba ay ikaw ang mali. Nagpakumbaba ka dahil ano man ang nangyari, mahal mo at ikinalang mo ang iyong ina. Bahala siya. Kung hindi niya ma-realize na mali siya, bahala siya. Basta, wala dapat epekto yun. Mahalin pa rin natin ang ating parents. Yun. So, this is your friend Robato sa iyo, good ko sa mas at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulog ng world. Robatology pa more and more and more. Love your parents. Thank you!